Presyo ng mga bulaklak sa Dangwa Market nagsimula ng tumaas. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Dumoble ang itinaas na presyo ng mga itinitindang bulaklak sa ilang pamilihan sa Metro Manila ilang araw bago ang February fourteen o Valentine's Day. Ayon sa mga nagtitinda, ito'y dahil tumaas din ang kanilang puhunan dahil sa pagtataas ng presyo ng kanilang supplier. Batay sa ulat, umabot na sa one thousand five hundred pesos ang presyo ng isang dosenang red roses mula sa dating seven hundred pesos sa Farmer's Garden sa Araneta City, Cubao, Quezon City. Nagkakahalaga naman ng one thousand pesos mula sa dating five hundred pesos ang kalahating dosena ng pulang rosas. Habang nasa two thousand pesos na ang special bouquet na dating one thousand pesos lamang. Ibinibenta naman ang tatlong sunflowers sa halagang two thousand pesos na dating nasa one thousand three hundred pesos. Bagamat kapansin-pansin na hindi pa gaanong marami ang mga dumarayo sa Dangwa, inaasahan ng mga nagtitinda na dadagsa ang mga mamimili habang papalapit ang araw ng mga puso sa Miyerkules. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.